Bilang pagbibigay pugay sa mga itinuturing na bagong bayani ng ating bayan, may handog ang Duty Free Philippines na 15% discount sa mga OFW. Samantala, magkatuwang namang tinutugunan ng DMW at DICT ang ransomware attack sa kanilang online system. Si Kate Renya sa detalye.
Lumagda ng isang kasunduan ang DOST-PHIVOLCS at Japan International Cooperation Agency para sa The Project for Capacity Development for Monitoring and Information Dissemination of Earthquake, Tsunami and Volcano. Layo nitong pag-ibayuhin ang kapasidad ng DOST-PHIVOLCS sa mga paparating na lindol at kalamidad. Nanawagan ang National Commission for Senior Citizens sa Office of the President na magtalaga ng acting chairman ng komisyon para hindi maantala ang mga programa nito. Kasabay ito ng preventive suspension na ibinigay kay Chairman Attorney Franklin Quijano. May handog na 15% discount ang Duty Free Philippines para sa mga OFWs. Pinangunahan ito ni OFW Party List Representative Marisa Del Mar Magsino bilang pagbibigay serbisyo sa mga itinuturing na mga bagong bayani ng bayan dahil sa laki ng kanilang kontribusyon sa ekonomiya. Tinutugunan na ng DMW katuwang ang DICT ang ransomware attack sa kanilang online system. Ayon sa DMW, naglabas na sila ng abiso sa kanilang mga online sites na hindi muna magagamit ang mga electronic o online na system. Tiniyak naman ng ahensya na hindi apektado ng ransomware attack ang mga database na naglalaman ng OFW data. Kate Renya para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.